Hello mga guys! So dito naman tayo. It's Sunday. Daming nagpa-box ngayon. Daming nagpa-box ngayon, oh. Kasi magki-Christmas. So November pa lang. Nagpa-box na sila para December, darating na sa Pinas. Ang dami nagpa-box. So next year na ako magpa-box. Ang lalaki, ang dami oh. <laughs> Kasi
Yan.
dito lang yan guys sa ano, sa sa Whampoa.
Bakit ayaw? Bakit ayaw?
Yan. Ang dami nagpapadala. Yan, may mga macaroni pa. Pang Christmas talaga yung mga box nila. Ayan, tanghali na kasi. Kaya konti na lang yung nagpa-box kanina. Ang dami dito. Halos di ka makadaan. Dito lang sa Pride. Dito lang yan sa Whampoa, guys.
Daling makita mo doon. Ate, pag kumita ka dyan, ha?
Ang dami na ako doon mga pa-box next year na. Punta tayo ng park.
Bumili kasi ako ng pagkain. So ngayon lang ako naka ano, sa kakachismis ko, ano oras na pala. So mag-aalas dos na. Launa, mag-alauna. Pasado na nga eh. So punta ako ng park. So this is Whampoa. Yan yung dyan kami, dyan sa green na building. Dyan yung bahay namin. Yan, dyan na din ang park. Yan. Ito yung Whampoa City, guys. So sa park lang ako ngayon. Na ako gagala. Diyan lang yung park sa ano, malapit sa bahay. Oh. Yan, puro ano, puro na building dito. Dito sa Hong Kong wala kang makitang maliliit na bahay, kundi puro building. Kasi maliit lang itong Hong Kong, kaya hindi pwedeng parang ano, tulad sa Pilipinas, yung bahay flat na tag isa-isa. <laughs> Dito hindi, building-building dito. Para magkasya yung mga tao dito, kaya building yung mga bahay. Unit-unit. Mga condo. Dito na tayo sa sa park. Yan. So, bumili ako ng food ko, guys. It's Jollibee. Oh, minsan mag-Jollibee din tayo. <laughs> Paminsan-minsan. Treat na, treat na rin sa Jollibee yung ano, sarili natin. So, nag-take out lang ako. So, hanggang mamayang gabi na rin to. Nagbili lang ako ng extra rice. Para hindi na ako bibili mamaya. Mamayang gabi. So, konti lang yung mga tao ngayon dito sa park. Siguro gumala sila. Kasi marami na ngayong mga magagandang view. Mga decors pang Christmas.
Ako next month, December na ako gagala. So, gagawa lang muna ako ng ano, ning video na for, for Monday. Kasi wala akong pang <laughs> premiere. Nakalimutan ko na nga eh. Dapat kanina pa pala ako nag-video. So, ito yung ano dito, Wang Fuk Court Park. Dito lang yung kuta ko, guys. <laughs> Every Sunday. Yan. So, doon tayo sa may ano, tulay. Sa tulay, tulay. Yan. Kakain. Kain na tayo.
Bukan na, na. Banatan na.
Yan, Koreana hulog.
Mga tulog na kay busog na. Mura mag
Inom sa migway aron makatulog.
Kain tayo.
Ah, ang baboy ani. Kaon tulog. Kato man ang gihatag ni ate, ate Tilay atong Domingo.
Ang init.
Naman dahil dress. Napod mi katong lusib nga yellow katong coat.
Kaya na ako magbubli.
Paglantaw na ay dress niya nga mamag itom mo ko na yung itom ko kanina ako suko.
Ano? Ang init out.
Itong post ako ang pagdata.
Ha? Guess na ko.
Bago na ito tayo. Dapat akong amo nito.
Ano, butang na niya ito. Tulog ko na niya. Ah, pwede man dito na. Sige ra.
So, kakain na tayo, guys. This is mushroom. Mushroom rice.
Hindi. Lina mo. Masib man mo lina. Kani nga kuan.
Tamtam daw, tamtam. Daday.
Oo, oh, oh. Ano na ako ni Sir Gabi eh.
Save na na, na na na.
Kay? Mas big ano. Dala lang og leggings no kay. Bisig. No. Meron na oh. Ay sapaw no.
Meron pa nga ako dito.
Tumino tiya akong kulog-kulog na namilang kay milang kay.
May extra rice din ako. Kaya ito. Baon ko.
Atulog man diri sa kuan ang mga bangko diri diri sa Manila.
Let's eat.
Minar na siya sa kuan kuan dito oh.
Kain.
Picture picture ko dito. Sa mga kaning mga latag pwede na. Ha? Okay, okay. one hundred daw. Oh, lagi. Oh, lagi. Ah. <laughs> Oo. Ah.
Hmm. Hmm. Hi.
Amo nang tabang panaot ko nga bed. Na na bata makatayap. Nang may pagkaon, ba't na nimo? Kay kanang wala ipang-asimbol kay ilisan og bag-o ang bed sa mga bata.
Hmm.
Kay katong bed mubo ang kuan mabunggo man ilisan og kanang taas-taas nga dili mabunggo. Mga Bisaya kini sila, Bisaya group.
Gasa day ka. Balay dili.
Bye. Thank you for watching.
Missing someone.